Yes, yes, yes! Magandang uh, buhay po sa inyong lahat mga katoto. Magpapatuloy po tayo sa ating uh, tema ngayon. Paano ba malalaman kung magandang maganda na ba yung breeder mo? Yung mga breeder po magaganda, para po sa akin mga katoto, eh yung mga inalaro po natin sa karera, yung tumapos ng karera, kahit man, uh, kahit man na uh, cut off siya, pero umuwi pa rin mga katoto. Kahit man sugatan siya, pero umuwi pa rin. Hindi man sa araw ng karera umuwi, naka-cut off man siya, okay na okay pa po yan, yung mga ganyang uh, pang-breeder natin mga katoto. Pero mas maganda yung mga ibon na nagbibigay sa inyo ng uh, magagandang uh, resulta sa karera. Ano po ba yung mga ibon na yan mga katoto? Yan po yung uh, pinagsama nyo, babae at saka lalaki, eh naglalabas po yan ng ano, ng mga matitinding mga inakay. Yung rumirehistro talaga na nagpapakilala na magaling siya. Kasabay din ng pagkakilanlan ninyo sa larangan ng kalapate. Yan po yung um, maituturing natin na magandang mga breeder, naglalabas ng mga kampiyon. Paano ba malalaman yung mga breeder na yan kapag ka magandang klase? Ganito po yan. Halimbawa, isang babae, isang lalaki mga katoto. Pinagsama mo yan, tapos nilaro mo. Kahit, kahit ang maging resulta niyan mga katoto, uh, makatapos lang siya ng, uh, ng karera, magandang klase na po yan, katoto. Sobrang ganda na po niyan. Kung yan eh, minsan eh, maglalap winner sa isang uh, fun race, sa isang uh, derby race, kahit sa isang lap lang, sa pitong lap na yan mga katoto, tandaan nyo, magandang klase na po yan. Kahit na nagbigay po yan sa inyo ng isang beses nanalo po kayo ng puling, magandang klase na po yung nilabas po ng breeder ninyo. Kahit na nanalo po kayo sa super survivor, ah, sa super set, napakaganda na po niyang uh, inilabas ng uh, inyong uh, breeder. Yan pong mga resulta o mga anak ng mga breeder ninyo na klinatch na nagbibigay po ng magagandang resulta, eh yan po ay magagandang mga breeder na, mga katoto. Okay na okay na po yan. Maaari lamang na meron po tayong kakulangan kaya hindi natin na napulido yung pagkakapanalo nila. Marahil kulang pa tayo sa kaalaman. Ang kasagutan niya mga katoto ay konting pag-aaral na lang. Oh. I-analyze nyo pa ng maigi yung uh, inyong uh, pagbibigay ng mga uh, pampakondisyon. Baka naman may kulang pa o di naman baka may sobra pa. Kaya hindi po natin maisagad yung pagkapanalo niya. Pero mga katoto, okay na po yung breeder nyo na yan. The best na po yan. Kasi po meron po akong uh, ay kikwento sa inyo, isi-share ko lang. Kasi galing din po talaga ako sa walang alam. Uh, nung, nag, uh, nung nagkalapati po ako, Uh, batang-bata pa po ako nagkakalapate. Natuto lang ako magkarera noong two thousand four. Training-training. Nanghihinayang din po ako sa mga kalapate nga binibitawan ko. Hanggang sa dumating yung pagkakataon, isinagad ko na po yung uh, pangangarera. Yung tatlumput tatlong ibon ko mga katoto, i-training ko po lahat. Ang sabi po kasi ng nagturo sa akin na kailangan na raw po ako magpalit ng ibon. Pero mga katoto, mali pala yun. Dapat pala ang unang gagawin mo, kung may ibon ka po ngayon at mag, uh, magsishift ka sa pangangarera, eh subukan mo muna po yung mga ibon na inaalagaan mo. Kasi unang-una sa lahat, magiging kalaban mo dyan yung sarili mo. Mahal na mahal mo yung mga ibon mo. Siyempre, araw-araw mo yan nakasama, pinapakain, pinapaliguan. Uh, pinag pag pinapakawalan mo, natutuwa ka kung paano po yung lipad niyan. Matatayog, uh, matatagal magsipaglipad, magaganda po yung kulay. So napamahal na po sa'yo. Mahirap pong uh, ipagsapalaran na i-training mo sila, pero kailangan nyo po talagang gawin yun mga katoto. Kasi doon mo palang malalaman yung magagaling mong ibon. Hindi nangyari na po. Dumating na po yung pagkakataon na inalod ko na po sila. Masama man po sa loob ko, pero ganun po talaga kapag papasok ka po sa larangan ng karera. Yung trenta y tres na po na yun, mga katoto, ang natira na lang po eh dalawang piraso. Sa norte pa po ako nag-start nun na kumarera. Talagang nilaro ko na siya hanggang dulo. Pero kagandahan yung mga katoto, hindi ba na ako marunong mag-ibon sa panahon na yun? Pero umuwi pa rin po sila. Nakaranas ako ng isang clock. Uh, ang alam ko, Tuguegarao yun eh. Ang speed niya, uh, siguro, lampas lang ng seven hundred, pero tuwan-tuwa na ako nung nakaklak ako. Sa buong talang buhay ko, nag-clock ako. Hanggang sa meron po akong uh, nakilalang uh, uh, tropa na nagturo sa akin, mas lalo ko pa pong naintindihan yung pagkakalapate. Doon ko napatunayan na yung mga kalapati pala natin na inaalagaan, hindi po pala lahat yan pipitsugin. May mga ibon din pala tayong mga alaga na magagaling. Pero kailangan po natin talagang subukan sila o i-training. Kasi sa trenta y tres mga katoto, may dalawa akong natira. Hindi pa po ako marunong mag-ibon nun. Ano mo ang kondisyon ko nun mga katoto? Ang batoka ko nun ay pellet. Kung minsan pa nga ano, sorghum lang. Ganun po yung timplado ko nun eh. Kapag minsan pagka may pera, ano, pagkain ng manok, yung concentrate. Yan lang po ang binibigay ko sa kanila. Sa tubig, asin. Pag darating, asin lang po. Yan po yung katotohanan na wala pa po talaga akong alam nun sa sa mga vitamins, vitamins na po na yan. Wala po talaga akong alam. Ang pinangkakarga kong endurance dyan eh, yung ano, Enervon. O kasi A to zinc daw yan eh. Yan ang napapanood ko sa T V. Ang ginagawa ko po niyang katoto, kapag ka fundraise, tinatatlo ko yan. Hinahati ko sa tatlo kasi may kahabaan yan eh. Siguro may, ang haba niya may three fourth ang size niya, no? Kinakat ko po sa tatlo, yan, ibinibigay ko po yan sa araw lang ng loading.
Yun na po, yun na po yung pinakaano ko noon sa fundraise. Pagdating po ng karera ng, ng derby race, kinakalahati ko naman po yan. Ang bigay ko po niyan sa araw naman ng, sa araw din ng loading, Biyernes, kinakating ko po yan, ibinibigay ko po yung sa ano, sa ibon. Ganun po yung ano, yung aking uh, uh, sikreto. Tapos sa panghuling karga niyan, binibigay ko yan ng Huwebes, yung kalahati, yung Biyernes naman yung araw ng loading. Yan naman, yun naman po yung binibigay ko sa kanya. So nakakaisang buo siya, Enerbon. Pero umuwi naman po yung kalapati ko mga katoto. Kaya lang, ano na siya, minsan magdidilim na o kaya kinabukasan pero umuwi siya. Minsan uh, Martes na umuwi pero umuwi pa rin po siya. Doon natin malalaman mga katoto na magaling po yung ibon natin. Maganda po yung magiging uh, uh, resulta niya kung gagawin po natin siyang breeder. Kasi matibay po yung ibon natin. Dalawang ibon po yung natira. Isang blue bar white flights at saka black widow. Yun, yun po yung pinanggalingan po talaga ng lahi ko. Kaya yung mga ibon ko na yan, tinawag kong askal. Bakit kamo? Kasi po, pinagsama-sama nga uh, bili ko sa mga bata, uh, yung, yung uh, nabili ko sa pet shop, yung napulot sa, sa dagat. Sa tagal ko po na pong panahon ay nag-aalaga, doon lang po umiikot yung lahi nila. Sila-sila lang din po ang uh, nagkakapares-pares. Saka lang po pumasok sa isip ko noong two thousand four, saka lang po ako nangarera. Pagdating po ng two thousand six, yan, nakatikim na po ako ng panalo. Sunod-sunod na po yun kasi nga natuto na ako nga mag-ibon. Kaya mga katoto, kahit uh, hindi po kayo marunong mag-ibon, kaya yung sinasabi ko po sa inyo ngayon mga katoto, kaya malakas po yung loob ko na kung paano po i-recognize yung magagandang klaseng ibon. Kasi kahit hindi po kayo marunong na kumarera, eh yung ibon po, yung homing instinct po ng mga alaga nating ibon, eh matataas yan, hindi lang po natin alam. Kailangan nyo pong subukan. Kaya dyan nyo po malalaman yung magagandang breeder. Isipin mo, hindi pa po ako marunong mag-ibon yan, pero nauwi po yung mga kalapati po natin. Ganun po sila kahusay. Ngayon, ang pag-uusapan natin mga katoto, eh, kung paano mo naman malalaman na magaling ka na mag-ibon. Kasi yung ibon, okay na eh. Napaliwanag ko na sa inyo. Ngayon yung sarili na po natin, kung paano natin malalaman na talagang legit na tayong marunong. Yan po yung pag-uusapan natin sa susunod na pagkikita po natin. Bueno mga katoto, ah, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, bagamat libre, wala pong bayad yan. Inaanyayahan ko po kayo mag-subscribe ah, para ma-notify po tayo ni YouTube kung sakasakali mang meron tayong bagong video ilalabas, kagaya po nito. Gayun pa man mga katoto, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Peace!